Magkaroon tayo ng overview para at least alam ng ating mga kababayan ano ba yung DA, alam ba yung ano rin yung Provincial Agriculture Office at yung mga function po, ma'am.
Yes po, sir. Gusto ko lang pong para sa kaliwanagan ng lahat, ng ating po mga tagapanood, tagapakinig, ang Provincial Agriculture Office po na matatagpuan po ang ating pong tanggapan sa Kapitolyo, sa barangay ng Babangalon, ay isa sa tagapuna or isa sa departamento ng Provincial Government of Marinduque para magpatupad ng mga proyekto at programa ng agrikultura at pangisda. Meaning, we are responsible for the development, coordination, and the delivery of agriculture programs, projects, and extension services sa kapakanan po ng ating po mga magsasaka at pangingisda. And hindi lamang po ibig sabihin na tayo ay agriculture, napakalawak po ng sakop ng agrikultura. Kasama po dito ang ating po mga mangingisda na kung saan ay wala po tayong ibang hangad kundi ang mapataas ang produksyon ng agrikultura at pangisda sa ating pong lalawigan. At layunin po ng aming pong tanggapan, since kami po yung primary implementing arm of the provincial government sa mga ganito pong gawain ay kami po ay ang pinakang goal po namin is to improve the agricultural productivity of our province. And of course, enhance food security, mapataas ang income ng ating po mga lokal na mga magsasaka, and sustainable climate resilient farming and fisheries, and of course, to strengthen and empower our rural-based organization. Kasi po, ang ating po mga rural-based organization ang bumubuo sa mga magsasaka at mangingisda sa bawat barangay na nasasakop ng ating pong lalawigan. Napakaganda po na pag-usapan natin ang mga ganitong layunin po natin dahil sabi ko nga, wala tayong ibang hangad kundi ang iangat ang produksyon ng agrikultura at pangisdaan ng ating lalawigan. And this is not just a national program, at ito rin po ay isa sa mga major thrust ng ating po mga lokal na opisyal ng ating pong lalawigan ng Marinduque. And siguro DJ Adrian, ano po, based on Republic Act 7160 or otherwise known as Local Government Code, ano ba yung mandato ng Provincial Agriculture Office?
Yes po, opo.
Kasi po talagang nalilito ang mga tao. Minsan may pumupunta sa aming tanggapan, mapunta daw sila sa DA.
Oo.
Sabi ko, naku sir, ma'am, mali po kayo. Ang DA po ay ibang opisina.
Oo.
Ano po, ang DA po ay the Department of Agriculture. This is National Government Agencies. Samantalang, ang Provincial Agriculture Office, ito po nga yung isa sa departamento ng Provincial Government of Marinduque para po sa pagpapatupad ng mga ganitong programa.
Mm. Mm.
And sabi ko nga, based on RA 7160 or our Local Government Code of 1991, ano ba ang mandato namin?
Mm.
Number one po is to formulate measures to improve agriculture and aquaculture. Kami po yung nagbabalangkas ng mga programa at proyekto para sa kapakinabangan ng ating po mga magsasaka at mangingisda.
Mm.
And of course, kami rin po, ang aming pong tanggapan, ang nagbibigay tamang basic agriculture services na later on po, pag-uusapan natin ano ba yung mga serbisyo ng Provincial Agriculture Office. At ang pinaka-importante po na lagi namin araw-araw na ginagawa ay ang pagbibigay ng tamang kaalaman at teknolohiya sa ating pong mga magsasaka at pangingisda. At yan po ay ginagawa natin pong mga agriculture extension worker. Hindi ka po pwedeng maging isang agriculture extension worker or registered AAWs kung hindi ka po licensed agriculturist.
Mm.
At yan po ay nandoon sa ating pong tanggapan.
Mm.
Sila po ang nagbibigay ng mga tamang kaalaman at teknolohiya, hindi lang sa kahalaman, pati na rin po sa paghahayupan, pati na rin sa pangisdaan, at lahat po na may kinalaman sa agrikultura. And tayo nga po dito sa provincial government, kita po ay nagbabalangkas ng mga programa at proyekto na pwede po nating ibigay ng mga intervention sa atin po mga nasasakupang mga magsasaka at mangingisda.
Mm.